focus ka lang mami shine <laughs> focus na focus na glenny thank you for coming po mami shine good morning from auntie putoy mam Ma Dalen, good morning and all po from simple life dreamer Thank you po sa nakatambay dyan na Six, 16. 15 tusok. Thank you po. Ha, langga dalin. Dala ko kasi ang playlist. Kaya abang natatalon. <laughs> tatalon. Abang na sa tatalon. Julia, good morning po. Thank you po sa pagpunta. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsubok porta sa aking channel. Glenny Tumbling pa more from Ma'am Dalen. Tambay lang. Thank you po Ma'am Julia. Tambay na ulit. Magluluto muna. Sige po Ate Tet. Maraming salamat po sa pagtambay. Adelpa, good morning po. Megalo, <laughs> shoutout host and to everyone. From Ma'am Adelpa. Haha, langga, dalen, tambay na and end. Thank you, Ate Shen. Ate Shen. Ate. Hindi, Ma'am. <laughs> kinig ka kay Athena mag whitey ka na lang <laughs> good morning gandang dalen from ma'am glenny mamba? mamba siya? labo mata kong glenny ayan na si ma'am lot lot o yung ma'am lot iniwan mo na din bahay mo Iniwan ka na ni Mambi. Mag-ina. Good morning po. Yo-yo po ako kasi ano eh. Wala akong pang dot, -dot. Halawang glenid daw lagot. <laughs> Sir pala. <laughs> eh, Thanks. Thanks, Glenny. Glenny. Sir, sorry naman. Mag-breakfast na po kayo dyan. Uh, inom po ng maraming tubig. Kape-kape na rin. Ingat po sa mga may pasok, sa mga may lakad. Salamat po sa mga dumadaan, sumisilip. Sa mga nakatambay dyan, salamat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sir Kabanwi, thank you po. Good morning, Ma'am Shine. Good morning din po sa iyo. Ma'am Lot, ka pa diyan? Si Glenny, Mommy and ni Sir Dennis. Ah, Ahaha lang ga dalin ang nag aaway kaming kagabi kasi sisi ko daw siya pag kulang watch time ko. <laughs> Lalaki po ako ma... Ay, sorry. Sorry po. Sorry po. Sir pala, sir. malapit na po birthday ko. Pamakore, anong regalo mo sa akin? Sa March 18, birthday ko. O, ah, uh, magpapa-LC ako. Hey na si Budoy, Mimi, siya magtambay dito. Cellphone to ni Jacob, kaya account ni Paul. ikaw na nga lang naman ang pinag... Pinagano niya, tapos nagagalit ka pa sa kanya, Ma'am Shin. Kaya nga, Ma'am Shin, na-stress na siya. Tapos ito, Ma'am Shine, kakarating ko lang. Ah, tapos ano oras ka po ulit na alis? Ma'am Alice, ako na bahala mamaya magbaba ng ano, ng mga magpipremier sa'yo. Sino ba mga magpre-premiere sa'yo mamaya? Ma'am launch yung LS mo, tahimik. Dito na lang. <laughs> na ka na lang doon. Iliwanan na kasi namin siya, ate. Nilayasan namin siya doon. Shemix! <laughs> Good morning po, ma'am Shemix. Chem. Good morning. Lot-lot here na mam Ma Shen, account ni Josawa, wala mga ninja. Kaya ito ang tambay. Tambay lang, liligo muna ako at maya-maya may medical ako. Sige-sige uh, mam Ma Ma Alicia. Thank you sa pagtambay. Balikan ko muna yun. <laughs> Yari ka mam Ma Lot, inaswang na bahay mo. Mute ako sa iyo, Ma'am Lot-Lot. Dito laptop at cellphone, tambay. <laughs> 21 million in the house. Maraming salamat po. 18 tusok. Thank you po. Tambay lang yung Save ko na ito. Watch later. Okay, Mother. Okay, Mother Corachay. Laba ka na. May naiwan ata kaming labahin dyan, May. Damay mo na. Salamat, Ma'am Dalin. Ay! Ito, pili mo chocolate so so sa birthday, birthday mo. Driving here, Mimi. Nakatamay lang. Hala! Thank you, mambes! I love you so much! Salamat, Salamat sa maagang pa-birthday. Salamat. Salamat. Kakanta, Kakanta si Mama, Mama. Cora, Mama. may chocolate. chocolate. <laughs> sabi, ko, <laughs> sabi, ko, kay, kay Ma'am Bebs, Ma'am Bebs, Ma Bebs magkang mag inom ng inom ng, ng gamot kasi yung sakit ng ulo niya dahil lang siguro sa ano, sa stress, sa stress niya. Tapos napupuyat. Sabi, sabi, sabi ko, bumili siya, siya, siya ng chocolate. Kasi, kasi mabisang pang pa alis ng sakit sa ng ulo ang chocolate, chocolate at saka kape. Sabi ko, kung wala lang akong problema sa sugar ko, pag nasakit ang ulo ko, siguro magsusokolet so din ako. Kaya yan. Bibili daw siya ng sokolet. So here, here na po, Mami Shine. Tambay na po. Tambay good morning. Good morning, morning Ma'am Ma Asura. Ma'am Ma Elise. Good morning po. Ma'am Ma Elsie. Ma good morning din. Yes, tapos na. Ma May bisita kami Saturday. Ah, sige po. Sige po, Ma'am Darlene. Maglaba ka na para, para maagang matapos si mother, mother maagang ng naglaba kasi para mamaya maaga siyang matapos shout out Shine, mam ma elsie good, good morning, morning po, po. Thank, thank you po sa pag support, support. maraming salamat, salamat po sa inyong lahat na nalangjahan 26, 26 million in the house thumbs up 22, 22. Thank, thank you po, po. Thank you. Thank you. kita mo. Ngayon mo lang ako tinusok. Hindi mo talaga ako love, ma'am pero Sorry guys, naka-take 2 ako na walang signal ko. Hala. Take 2 daw po si ma'am, ano. Kaya pala nag-stop. Ayan, nag daw po si Ma'am Madeline. Sunod na ako, nandun na po ako, Ma'am Madeline. Agoy from Ma'am Elsie. Ma'am Aileen Choi, good morning po. Scorpio SG. Scorpio SG. Si Ma'am Ina ba to? Pam Ina, ka po ba yan or si ano Sino nga yung Scorpio SD? Like 23. Good morning si Shine. Good morning din po. Good morning sa inyong lahat. 25 million in the house. Salamat sa 23 tusok. Sorry guys. All Hirap pa na magyaw-yaw, mamlot.